Anong isda ang sikat? Ang pahulang ito ay galing kay Brian Vergara ng Canlubang, Calamba City. Ate, kapag nagawa mo ito mahulaan, bago matapos ang tatlong minuto, meron kang one thousand pesos kunin mo. So paano ate? Ready ka na ba?
Ready, ready na.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige ate, hula, kaya mo yan. Pwedeng ulitin yung tanong.
Lapu-lapo.
Lapu-lapu, bakit naman lapu-lapu? Ang pinakasikat, bakit?
Kapangalan ni ano eh, yung...
Kapangalan ni Lapu-Lapu na may monumento sa...
Oo.
<laughs> May monumento sa... Parehas tayong mali. Oo ka na mo. O dali, kaya mo yan.
Saan ka mo?
Anong isda ang sikat? Kaya mo yan ate, ha?
Bangus.
Bangus, bakit bangus?
Pambansang ano?
Kasi pambansang isda ang bangus.
Isda.
Sure ka na ba sa bangus?
Oo.
Gaano ka sigurado sa bangus? Laksan mo ang boss mo, ate, lumapit ka dito. Sigurado ka na ba sa bangus?
Oo.
Laksan mo konti.
Oo.
Gaano ka sigurado? Sigurado, sigurado?
Sigurado, sigurado na.
Hindi na magbabago ang isip mo?
Na.
Bangus na talaga? Bangus! Dahil bangus ang sikat, mali ang bangus. Mali ang bangus. Oo. Kaya mo yan. Hindi, kailangan ikaw humula. Ako nagtatanong eh. <laughs> Ako ang papasagutin mo. Okay ate, meron ka pang two minutes para sagutin yung katanungang anong isda ang pinakasikat? Ate, kung hindi mo man ito masagot, ay i-reveal ko sa'yo.
Ano?
Kaya mo yan. Alam ko kaya mo to.
Tamban!
Abay, magaling sumagot to. Tamban. Bakit tamban?
O kasi, ano,
Eh kasi tamban siya. Tamban.
ginagawang sardinas.
Ah, ginagawa sardinas. Tamban. Sigurado ka na sa tamban.
Oo.
Tamban, mali ang tamban. Ate, meron ka pang one minute and thirty-three seconds para sagutin yung katanungang ito. Kaya mo yan. Laksan mo lang ang boss mo, ate. Ha? Huwag ka mahiya. Isipin mo, tayo lang dalawa nandito. Yan. one minute and twenty-two seconds. Anong isda ang pinakasikat? Kaya mo yan. Ha? Isipin mo. Kung kaya mo siyang isipin, kaya mo rin tong sagutin. Dito ka na tumingin. Okay? Ate, meron ka pang one minute and five seconds. Kaya mo yan. one minute. Anong isda ang pinakasikat?
Wala na akong mais.
Isipin mo, tapos ipaliwanag mo lang kung bakit ito nang sikat. Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Ano, wala na.
Anong isda ang pinakasikat?
<laughs>
Ano? Ate, meron ka pang thirty-seven seconds.
Tilapia.
Tilapia. Bakit tilapia? Kasi maraming tilapia sa ano. Bakit ako nasagot? <laughs> Ikaw ang sasagot.
Kasi, ay, maraming Tilapia.
twenty-three seconds, ate. Kasi maraming tilapia at paborito mo ang tilapia, kinakain mo ang tilapia, kaya tilapia ang sagot mo. Grabe. Ate, meron ka pang fourteen seconds. Anong isda ang pinakasikat? Ate, kung hindi mo man ito masagot bago matapos ang oras na ito, ay i-reveal ko sa iyo para alam mo at alam ng mga viewers natin, five seconds na lang. Anong isda ang pinakasikat? three, two, one, time's up. Ate, lapit ka dito na konti. Okay, tapos na ngayon tatlong minuto. Ito yung tanong natin kanina. Anong isda ang sikat? Ang isdang sikat ay tinapa. Bakit tinapa? Kasi laging nasa dyaryo. So, ang, ang tamang sagot sa tanong natin ay anong isda ang sikat? Anong tamang sagot?
Tinapa.
Okay, tamang sagot ay tinapa. Ate, dahil kumasa ka sa three minutes challenge, meron kang isang Datu Puti vinegar, meron kang isang Datu Puti soy sauce, meron kang dalawang Lucky seven Carne Norte, meron kang dalawang Lucky Me Chicken, meron kang isang U F C Tamis Hanghang Banana Ketchup, at hindi lang yan, meron ka pang isang kilong bigas. Ate, thank you sa pag-asa sa three minutes challenge.
Salamat, Katropa Motovlog.